Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ito ay isa pang report na aking ibibigay tungkol sa mga investigasyon at kaso sa mga questionable flood control project na ating nakita. May babalita ko po sa inyo na ang passport po ni ko ay kanselado na. Kaya tininstruksyonan ko na ang Department of Foreign Affairs, pati ang PNP, na makipag-ugnayan sa ating mga embassy sa iba't ibang bansa para tiyakin na hindi maaring magtago itong ating hinahabol na magtago doon sa kanilang bansa at kung sakali man ay siya ipupunta roon, ay uh, ire report sa atin para naman ay maibalik natin siya dito sa Pilipinas. Uh, kaugnay naman kay Sarah diskaya, sumuko naman siya kahapon sa NBI at nasa kustodyo na siya ng NBI, uh, inaantay ang formal ng paglabas ng kanyang warrant of arrest. Kayo na nakikita po natin, ay, maganda naman ng takbo ng proseso at yung ating mga hinihilaang na kasama dito sa ganitong klaseng sindikato ay haharap sa justisya. Asahan po ninyo na patuloy pa rin ang ating imbisigasyon, patuloy pa rin ang ating pagpila ng mga kaso upang tiyakin na ang mga guilty dito sa ganitong klaseng iskandalo ay haharap sa batas at bukod dyan ay maibalik ang ninakaw na pera sa taong bayan. Maraming salamat po. Magandang araw.